Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Road rage sa Antipolo nauwi sa pamamaril. Suspect arestado matapos tumakas. Dalawang Malaysian nationals arestado sa Bacolod dahil sa human trafficking at love scam activities. Hunger rate sa bansa ngayong Marso, pinakamataas mula noong pandemic ayon sa SWS survey.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nauwi sa pamamaril ang alitan sa kalsada ng lalaking driver ng SUV at dalawang motorcycle riders sa Marcos Highway, Barangay San Jose, Antipolo City kahapon. Sa isang video, makikitang nagsusuntukan ang ilang rider at isang lalaking nakaputi habang sinusubukang awatin ng iba pa. Sa hiwalay namang video, makikitang biglang bumunot ng baril ang driver ng SUV at nagpaputok ng ilang beses sa mga nakaalitan nito. Tatlo ang natamaan sa pamamaril, maging ang misis ng suspect na aksidente rin itong nabaril. Tumakas sa crime scene ang suspect, ngunit agad ding naaresto sa hot pursuit operation ng Antipolo PNP. Kinilala ang suspect na si alias Kenneth, 28 anyos, isang negosyante, habang isinugod sa Kabading Hospital ang tatlong sugatang kinilala namang sina alias Kaloy, Pat at Don ayon sa Rizal PNP. Nagpaalala naman ng otoridad na panatilihin ang pagiging kalmado sa daan. Dalawang Malaysian nationals ang inaresto sa pagkakasangkot sa human trafficking at love scam activity sa Bacolod City noong nakaraang linggo. Sa pangunguna ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, dinakip ang dalawa sa inuupahan nilang bahay matapos mapag-alaman na nagre-recruit ang mga ito ng women models kapalit ng umano'y malaking sweldo. Inilalabas umano ang litrato ng mga modelo para sa mga banyaga sa iba't ibang dating sites, habang ang ilang agents naman ay nangongolekta ng pera mula sa foreign customers na naghahanap ng intimate partners. 10 modelo at agents ang na-rescue sa operasyon. Ilang agents na hindi nakatanggap ng kanilang sweldo ang unang nagsuplong sa otoridad tungkol sa illegal na operasyon. Napag-alaman ding expired na ang tourist visa ng dalawang banyagang suspect. Lalo pang dumami ang bilang ng mga Pilipinong nakararanas ng gutom base sa pinakahuling national survey ng Social Weather Station o SWS. Sa isinagawang survey mula March 15 hanggang March 20, lumalabas na 27.2% ng mga pamilyang Pilipino o katumbas ng 7.5 million households ang nakararanas ng involuntary hunger. Ito ang pinakamataas na porsyentong naitala mula nang naiulat ang 30.7% noong Setyembre 2020 na kasagsagan ng COVID-19 lockdowns. Mas mataas din ito kumpara sa 2024 annual hunger average na 20.2%.
At sa dalawang nagdaang buwan ngayong 2025. Pinakamataas ang gutom sa Visayas na may 33.7%. Sinundan ito ng Metro Manila na may 28.3%, Mindanao na may 27.3% at Luzon na may 24%. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.